Hi guys! Kakain po ako ng sinigang habang nanonood ng cellphone.
Tama, tama Dayan. Nanonood ng mobile habang kumakain.
Hindi. Hindi. Ah.
Anong year ka na pagpasok mo sa school? Sa June?
Grade 3.
Hmm.
May sinigang at pinritong isda.
Favorito mo yan?
Apo.
Sarap. Ba't ang hilig mo sa taba? Ba't ang hilig mo sa taba na karne?
Kasi ano po,
Ano?
masarap tapos malambot.
Hindi naman masarap yan na.
Ako nasasarapan po.
Oh, pero mataas sa kolesterol kasi yan.
Malambot. Guys, ang sarap ng ulam ko.
Paborito mo yung sinigang, Leng?
Talaga niya. Tignan mo, oh, grabe. Bili ka nito. Ang galing naman.
Anong paborito mong ulam?
Ah, hindi na kay Mayor Vico Sotto? Wow, shoutout sa'yo, Mayor Vico Sotto, ha.
Sinigang?
Marami ka natutulungan. Sana
Kanino ka nagmana, Leng? Kay mama, kay tatay, kay lola?
Kay Lola.
Kay lola?
Grabe, happy ka naman sa nabili mo? Ay, grabe. Ang dami mong freebies. So, may watch ka na.
Walang nagmana kay mama?
Case, may dalawang earpods na sa ni Mami, no? Happy ka naman, na?
Ikaw?
No? Ano, marirecommend ba si Kadela Queen? Recommended tayo.
Ano ka po?
Excited ka na pumunta sa Dipolog?
11, taga saan po tayo, Mami?
No? Bakit? Ha?
Baka may manghuli sa akin. Lagyan ako ng mga iba.
Followers namin.
Eh, ba't na mahuli? Pag dito sa Manila, maraming ano, manghuhuli sa'yo. Kasi matagal ka nagtatambay sa labas eh.
iPad. Promise ko, ipopost ko to. Gagi, ngayon ko lang na
Anong ginagawa mo dyan? Bakit nang ano, lilipad? Dinner na nila, dinner. So ako naman, nakikihigop ng sabaw. Nagdadalaga ka na, Ling, ah. <laughs>